Yo, what's up mga kayupips? Meron na naman nga tayo nakita at nadiskubring bagong food tripan na nagbebenta ng halal foods na pwedeng pwede at swak na swak para sa mga kapatid nating Muslim. At dito lang pala natin matatagpuan yan sa Ugbo, Baclaran. Ang name pala ng store nila ay Biryani House BD Halal Foods. At eto pala ang kanilang pangmalakasan at abot kayang mga menu. O paano mga kayo pips, pili na at kung mabilis naman, pakipost na lang. At naka-order na nga pala tayo ng mga foods na food tripin natin. O ano pa nga bang hinihintay natin? Tara, food tripan na!
Yo, what's up mga kayo pips? Nandito nga tayo sa Ugbo, Baclaran at nandito tayo sa Biryani House Foods. Meron nga pala sila ditong Kabsa Biryani na nagkakahalaga ng 200 pesos. Ayan. At meron din sila ditong panipuri na nagkakahalaga lang ng 100 pesos. Meron din sila ditong Mutton Biryani na nagkakahalaga ng 220. At meron din sila ditong samosa na nagkakahalaga lang ng 30 pesos. At ito naman ang kanilang beef biryani na nagkakahalaga ng 180 pesos. Meron din sila ditong pangmalakasang chicken biryani na nagkakahalaga ng 150 pesos.
Ano yun? Kailangan.
At ang kanilang tandoori chicken na nagkakahalaga ng 120 pesos. Ayan o. At ang kanilang lasa porata na nagkakahalaga ng 30 pesos. So ano pang hinihintay nyo mga kayo-pips? Food tripan na. At ngayon titikman na natin ang kanilang panipuri. So sawsaw lang natin dito, kuha na natin. Maanghang siya. Spicy. Crunchy. Tapos yung ano, sibuyas tsaka yung egg. Solid. Sarap. Sarap ng panipuri nila dito. Solid. Tikman naman natin yung kanilang mutton biryani. Tignan nyo naman yan, no? Ang lambot. Dudurog. Dudurog agad, oh. Kita nyo? Malambot yung pagkakaluto. Talagang pulido. Humihiwalay agad sa buto. Tikman na natin yan. Solid. Parang meron siyang ano, lasang lemon. Ang sarap. Pero spicy din siya. Saka hindi siya maanggo. Hindi, kasi karamihan minsan pag may nagluluto ng mga ganito, malangsa. Pero ito hindi. Hindi siya maanggo. Sarap siya. Solid. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito sa Biryani House. Dito lang yan sa Ugbo, Baclaran.